This is the mini dam or gate in our place wherein ito po ay umaapaw dahil sa sobrang laki ng tubig sa kabilang ilog.
Po ngayon yung sitwasyon ngayon dito. Ito po yung pala ilog. Rather, sa aming lugar. Sa mga bahay-bahay dito sa aming lugar. Specifically sa Malauli, Santol, Pampanga. Po yung level ng tubig dito. On the other hand naman, <laughs> grabe yung level ng tubig oh. Ang layo. Mga four feet or five feet yung agwat po. Ayan, tingnan nyo naman level ng tubig dito. Halos lumubog na yung gate o yung mini dam. Tapos dito sobrang lalim oh, layo ng tubig. Kaya delikadong delikado to. Pag nasira to, pag na-crack yan at nabitas, grado, lubog lahat ng mga bahay dito sa aming lugar. At wasak na wasak sigurado. Grabe oh, maapaw mga nakasipit. Ano? Nag-overflow! Ah, sobrang laki ng tubig. Pag na ano yan, pag, pero wag lang sana, pag na, wag lang sanang masisira ito. Pag nasira yan at pumunta yung tubig dito, grabe, lubog lahat. Ito po kasi yung nagsisilbing mini dam or gate na kung saan ito yung nagkocontrol sa level ng tubig dito sa kabilang ilog. Which is dito maraming tao, dito mas maraming naninirahan. Dito naman sa kabila na to, konti lang po yung mga naninirahan dito kasi usually mga palaisdaan po lahat dito at mga ano yung dito. Puro mga kubo-kubo lang yung dyan mga sipit dahil ito po, diretso po dyan, papunta na po ng Consuelo, Macabebe, Pampanga or Consuelo Beach. At kung dadiretso naman po tayo doon, mararating po natin ng Sasmuan, Pampanga. By the way, konting information lang po. Pwede rin pong pumunta ng Sasmuan at Seximon using a boat galing po dito sa aming lugar. Which is, <clears throat> mas mabilis po yung travel time. Or less, mga forty to fifty minutes lang po. Unlike po sana. So going back po dito, mga sipit.
Grabe naman, oh.
Gate is very important po para sa amin kasi ito po yung pumipigil, nagkocontrol ng water level sa aming ilog dahil kami po ay nakapaikot ng ganitong gate or we call portil in Kapampangan. Sa dike po, meron din pong portil doon. At the same time, dito po meron din pong portil. Kasi kung wala pong portil or mini gate dito po sa aming lugar, sigurado at panigurado everyday lubog na lubog po kami dito sa aming lugar. Kasi sobrang taas po ng tubig sa kabilang ilog or yung ilog na yun is connected po yun sa dagat. Kaya nakita naman po natin yung level ng tubig, sobrang taas talaga. Kaya yung mga bahay po namin dito sa aming lugar, sigurado walang hindi lubog. Uh, this gate is very important for us para ma-maintain po yung level ng tubig sa aming lugar. Dahil dito po is marami pong bahay. But anyway, sa ibang banda po, sa kabilang banda, sa ibang part po ng Masantol, yung mga wala pong gate, lubog na lubog po sila. Kaya although hindi umulan, hindi maulan, pero kapag high tide is lumulubog pa rin po sila mga kasi. That is the reality here in Masantol.